Hello po sa inyo, mga Kashansky, kumusta po kayo? Meron po tayong ituturo sa inyo ngayong araw na ito na isang napakasimpleng ritual na kung saan kinakailangan malakas po ang inyong paniniwala para ito po ay mag-work sa inyo. Pero dapat po, mga Kashansky, ay dapat wala po tayong pag-aalinlangan para hindi po masayang ang inyong oras. So bago ang lahat ay nais ko lang pong i-promote sa inyo na para po sa mga gusto ng mga pampaswerte, umorder po sa atin na meron po tayo sa inyong mga negosyo, sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career. Kung kayo po ay mahilig sa mga maglaro ng sugal, meron din po tayong pampaswerte dyan. So ito pong items natin ay cleanse, bless, and ritualize na po. Para po sa mga interesado ay mag-PM lamang po kayo sa akin. So anyway, mga kajansky, so alam nyo ba na ang ating mga ihi ay pwede po natin gamitin bilang isang ritual? Na ito pong ating ritual na ating gagawin na kung meron po tayong mga minamahal o meron po tayong kasintahan or meron po tayong mga asawa na gusto po natin na yung atensyon ay sa atin lamang, na tila nawawala na yung init ng ating pagmamahalan or ng inyong pagmamahalan dahil busy na, or kung ang inyong mga kasintahan ay nasa abroad at wala na pong time sa inyo, at kung gusto niyo pong kayo po ay tawagan nila agad, sila po ay manumbalik yung pagiging sweet nila sa inyo or yung sa unang pagsasama ninyo na tila kay tamis po ng inyong pag-iibigan. Kung gusto niyo pong maibalik yan, so pwede niyo pong gawin gamit lamang po ang ihi. Pero kinakailangan, mga kajansky, na ito po ay gawin niyo kung ito po ay mutual. Na halimbawa, kayo po ay magkasintahan, kayo po ay mag-asawa. Hindi po ito yung meron po kayong taong napupusuan at kailangan po ang merong gusto, yung parang ginagayuma. So, hindi po ito mag-work, okay? So, dapat lamang, ito lamang po sa mga taong dalawang nagmamahala na tila nawawala na po ng oras sa isa't isa. So, kung meron po kayong mga buwanang dalaw o meron po kayong period, huwag niyo po itong gawin, of course, mga kashansky. So, gawin niyo po ito sa gabi bago po kayo matulog, okay? Bago po kayo matulog, pag iihi po tayo ay isahod niyo lang po, okay? Sa isang lalagyan, meron po kayong mga disposable glass dyan. So, magsahod lamang po tayo, okay, ng inyong mga ihi. And then pagkatapos ay kailangan din po natin dito ng kapirasong papel. Sa kapirasong papel, mga kajansky, isulat nyo lamang po yung taong gusto nyo pong manumbalik, okay? Yung init ng pagmamahal sa isa't isa, okay? Yung kasintahan or yung inyong asawa pa. So, kinakailangan na full name, okay? Dapat complete name. Yung middle initial, mga kajansky, ay dapat po yung complete name, hindi po yung initial lamang. Dapat yung name niya po talaga. Okay? Dapat buong pangalan. Then, isulat niyo po ito ng 7 beses sa isang papel. Pagkatapos ay inyo lamang po itong itupi.
Pagkatapos nyo po itong itupi, ay ilublob nyo po ito doon sa isang baso, okay, nating meron pong ihi. And then, lagyan lamang po natin ito ng kapiranggot o isang kurot ng asin, okay? Para po kung ano po yung mga negative energy o magiging hadlang. So, pagkatapos, mga kajansky, inyo lamang po itong dasalan, okay? So, kung kayo po ay Katoliko, isang Ama Namin at isang Sumasampalataya Ako. Or pwede na po yung kahit ano pong mga personal na dasal. And then, sambitin niyo po ang inyong mga intensyon, kung ano po yung gusto niyo pong mangyari sa ritual na ito. And then, kayo po ay maging positibo. And then, pagkatapos, ilagay niyo lamang po ito sa bintana ng inyong mga kwarto, okay? Ilagay niyo lamang po ito sa gilid or kung hindi naman po ay sa ilalim po ng inyong mga kama or sa gilid po ng inyong mga kama. At hayaan niyo lamang po ito doon magdamag. And then kinabukasan po paggising nyo, okay, sa umaga, kinakailangan between 6 to 8 a.m. Gawin nyo po yan. So kunin nyo po ang inyong ihi, mga kajansky, at pagkatapos, i-dispose nyo lamang po iyan doon po sa inyong mga inidoro. Kasabay po ng pag-dispose ninyo, itapon nyo po yung ating ihi na andun po yung ating papel or yung ating asin, ay sambitin nyo po muli ang inyong gustong i-manifest at pakaisipin nyo po na ito po ay mangyayari. So pagkatapos ay inyo na po itong i-dispose, okay, doon po sa inyong mga inidoro. And then magugulat na lamang po kayo, mga kajansky, after ilang minuto or sa mga oras na yan ay tatawag po siya sa inyo. Maaari nyo pong i-check ang inyong mga cellphone, mga kajansky. At siya po ay ipaparating ni universe kung ano man po yung gustong i-manifest, okay? Para po siya ay magkaroon ng kung ano man po yung mga atensyon na nawala or ang init ng pagmamahal ay manumbalik po. So good luck po sa inyo, mga kajansky.